Ramdam din sa ilang bahagi po ng Cebu ang hagupit ng bagyong Uwan kung saan isang pantalan ang nasira dahil sa malalakas na mga alon. Si Charmaine Balagon sa balita.
Maayong buntag, Admar, maayong buntag, Jade. Yes, malalakas na hangin at malalakas na alon ang naranasan sa Northern Cebu dahil sa hagupit ng Typhoon Uwan. Bago pa man tuluyang makapasok sa Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon, naramdaman na ang malakas na ulan at hangin na sinabayan ng kulog at kidlat sa bayan ng Daan Bantayan noong Biyernes ng gabi, Nobyembre siyete. Sa barangay Bakhawan bandang alas onse ng gabi noong Sabado, naranasan ang sobrang lakas ng hampas ng alon na umabot hanggang sa taas ng bubong. Dahil sa lakas ng hangin, tila nagsayawan ng mga puno sa bayan ng Catmon. Nagkalat naman ng mga kahoy at nasira ang mga kubo sa baybayin ng Lapyahan San Remigio dahil sa malalakas na alon. Sa bayan ng Medellin, nasira ang bahagi ng pantalan sa Kawit matapos hampasin ng malalakas na alon. Kabilang sa naapektuhan ang ilang mga bangkang nakadaong sa lugar. Nasira rin ang ilang tindahan sa pantalan. Pansamantala namang isinara sa publiko ang Kawit Port. Agad namang nagsagawa ng clearing operations ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, katuwang ang Coast Guard Medellin sa iba't ibang bahagi ng munisipalidad. Suspendido ang trabaho sa buong rehiyon para sa lahat ng empleyado ngayong Lunes, Nobyembre diyes. Kasabay nito, suspendido rin ang klase sa lahat ng antas mula ngayong araw hanggang sa Martes, Nobyembre onse. Sa ngayon, wala nang nakataas na storm signal sa Cebu. Jade, Admar, kaninang alas singko ng umaga, mapupulang ulap at kalangitan ang nakita mula sa Mandaue City. Habang ambon at malamig na hangin na lang din ang naramdaman ngayong umaga habang patuloy pang nasa P A R ang bagyong Uwan. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, balik sa inyo mga kapartner.